So yun guys, meron po tayong i-adjust na gate. Itong kapitbahay ko ay imumove po natin yung kanyang gate. At the same time po, yung kanyang gate sa baba ay puputulan natin, lalagyan natin stainless. So yun guys, ay pinauuna ko muna yung drainage. Idadrop namin yung drainage kasi masyadong mataas. Nag-i-stack ang tubig. Na, okay na yung klebe.
Yan.
Wala, mas mataas to eh. Mas mataas sa klebe to eh.
<laughs>
Kaysa dito eh, bumababa rito eh. Oh.
Bumabalik yung tubig.
Bumabalik yung tubig eh. Mga kagarage, mga kagarahe, di 4 lang nilagay na ho natin para hindi magbabara at nilagay na natin sa klebe. Wala kasi sa klebe, oh, mas mataas dito kaysa roon. Oh. Mas mababa rito, mas mataas dito. So yun mga kagarahe, ay nabutas na ho natin yung kalsada. Inilip po namin yung PVC pipe. So mas mataas yung sa unahan kaysa rito sa na dinadaluyan ng tubig. So yun, ay pinalitan po natin ng D4 at hinuli po natin yung klebe niya. So hindi na ito magbabara. At pinantay po natin dun sa original na sa loob. Pinagtapat po natin yung butas niya. So sisilipin po natin. So yan, yun yung ating ginawa. Mas mababa na po siya dito. Yan. Ito yung original. Napakataas. Ito.
So yun guys, gumagawa tayo ng grills ng ginagawa natin na canopy. Lalagyan po natin ng grills yung harapan niya. Mapansin niyo po, ito yung ating ginawang grills. Ano po ito? 4 meters ang haba po nitong ating ginawang grills. At dos lang po ang ginawa natin agwat para hindi makapasok ang daliri ay ang kamay. Yun guys, mapapansin nyo po, ito nasa aking tagiliran. Yan sa likod ko. Yan yung lalagyan natin ng grills. So yun ay pinag-welding ko muna sa aking kasamahan. Yun yung kasama ko, nag-welding. Mamaya pa-primera namin at ikakabit po namin mamaya-maya. Gumamit po tayo ng 1x1 na tubular. Tapos ang kapal niya ay 1.5 para makapal po siya at matibay. Kung gagamit tayo ng manipis, eh baka sandali lang, kalawangin, madali siyang maubos. So yun guys, ay bumili rin tayo ng plain sheet na stainless. Ito kung mapapansin nyo, 304 po itong ating ginamit. At bumili rin po tayo ng 2x3 na tubular. 1.5 din ang kapal niya. May kamahalan nga lang. Eh, ba't tayo gagamit ng manipis? Eh, pang ilalim to ng gate. Nare-repair natin. Pagkatapos natin maglagay ng grills, ay yung gate naman ang i-move natin. So ito guys, yung mapapansin nyo, yung gate ay i-move natin din eh. Kasi kung mapapansin nyo ay paborito ng mga alaga dito. Yan. Puro siya puro ihi. So yun guys, kung mapapansin nyo yung mga inian ng mga aw-aw dito. Yan, papakita ko sa inyo ay bulok na.
Yun guys, pagkakabit natin ng grills, ito naman ay susunod natin na i-move natin. At the same time, re-repairin po natin yung ilalim na yan. I-repairin po natin itong ilalim na to. Puputulan po natin ng kulang-kulang 40 inches at papalitan natin ng tubular na stainless. At kahit naihian ho nila ay ng aso ay hindi na siya kakalawangin. Sayang ang materyales, sayang ang pagod, ba't ulit na trabaho, i-stainless na ho natin yan para sure natatagal yung kanyang gate. So yun mga kagarahe, ay binaklas na ho natin yung bahay ng pump house. So kung mapapansin nyo, yun oh. So guys, mga bulok na, parang lang chicharon. So ito po yung gate niya oh. So binaklas muna namin doon para madaling gumawa kasi may masyadong masikip. Saka baka madali yung tangke ng tubig. So mas maganda kung binaklas na lang natin.
So yung guys ay nayari na ho natin yung pump house niya. Pinakakulungan po ng tubig. Kung mapapansin nyo, ayan ay malinis na malinis na siya. At nagdagdag po tayo ng isang cylindrical po sa taas kasi hindi ho naglalak dito. Kapag binubuksan ho natin ay iaangatin mo muna. Ito, okay na, normal na normal na siya. At the same time po ay ginawa rin po natin yung paa ng gabay na hagdanan kasi nabulok na po siya. Ito, papakita ko sa inyo. Yan guys, ay wala na kayong makikitang uga-uga dito. Okay na po ito.
Alis na po namin to. Nagpalit kami ng bago. Madilim na.
So yun guys, nagawa na ho natin yung gate. So nag-move tayo po ng gate at kinat po natin yung ilalim. Naglagay po tayo ng stainless at 2x3 na stainless, 304 yun. 1.5 ang kapal. Tapos ilagay tayo ng plain sheet, pinabending po natin yung plain sheet. Para sa labas ay malinis tingnan, hindi nakikita yung welding. So yun guys, ayari na ho siya. Naglagay na rin ho tayo ng drainage niya na bakal. At dito naman ho tayo sa likod. Kung mapapansin niyo guys, ito ay balitaran. Tagusan po siya. So yan. So yun guys, ito naman yung isa. Nasa likod niya. Nag-move din po tayo ng gate niya. So ito po yung kanyang poste. Dito siya nakalagay dati. Ngayon ay inabanti ho natin yung gate. So yan, mapapansin niyo po siya, ay yari na rin. Lalabas po tayo para makita ho natin.